Wala na. Uy, wala na si Neneng B. Uy, wala na. Ayun guys, wala na si Neneng B dito. June 30, 2025 ngayon, no? Araw ng Lunes. Oo nga, Lunes nga. Wala na si Neneng B dito. Mga motor na lang ang mga nakapark dito. Wala na mga street vendor. Ayan guys, subukan natin pumunta doon. Kung sa may mga street vendor pa ba dito sa magilid. Ayan, dito na lang. May mga pwesto. Ayun, may mga pulis pala nakabantay dito. May mga pansin tayo, may mga pulis na nakabantay. Ay, wala na. Ayun dito, yung street na to. Wala na rin dito. Dami yan dito ngayon, wala na. Ayan, punta tayo sa, diretso tayo sa Quiapo Church na. Yan, wala na dito. Talagang total linis na. Wala na yung mga street vendors dito.
Pwede rin sa mga chismosa.
Linis na. Oh, yung mga naglalakad dito, wala nang abala, diretso na sa mga sasakyan, no. Yan yung mga sa gilid, ginawa na lang parkingan ng mga motor. Ito. Yan, punta tayo sa Plaza Miranda. Sitwasyon ngayon dito. Ayan ay meron dumating, baka maglilinis pa to dito sa amin.
Nanay, tuloy-tuloy pa tayo. At tuloy pa tayo ditayan. Bagsak presyo ha. Halagang 100 na lang po tayo.
Ayan, napakamura. Bagsak presyo na po. Pasok-pasok na po kayo. Pwera lang po niyan sa brand new at bedsheet, tsinelas at sapatos. Pasok-pasok na po kayo. Dito sa ayan, napakamura.
Grabe. Ayan, nandito yung mga fire truck ay naglilinis pala dito. Ayan, nilinis na yung street dito. Binugahan na lang na tubig. Ayun. Ayun, tuloy-tuloy ang linis dito na sa mga street. Ayan, oh. Ayun, ang linis na dito sa may gilid ng ano, Quiapo Church. Dito yun sila kanina nagbomba. Ayan. Linis na. Ayan, sa Quiapo Church na tayo ngayon. Oh, wala na dito. Sobrang linis na dito sa may Plaza Miranda.